Konnichiwa. So this is the picture when I was going to attend a graduation of my daughter. So ayan ang ganap sa akin. It was fulfilling day because, of course, I have the beauty in it. The beauty in it na hindi ko talagang mai-share kasi iba-iba tayo ng mga beauties, no? Ayan, minimake-upan ako ng aking kaibigan na Darna. Siya talaga ang nag-touch sa akin ng mga hair, sa aking mukha, para lalo tayong gumanda. So, ayan ang aking ano. Gusto ko itong si girl kasi hindi masyadong makapal yung aking makeup. Tapos, nasisiyahan ako sa aking mga pa-makeup na yan kasi nga, iba talaga ang feeling pag super, super ganda yung makeup pag mag-attend. Ma-notice nyo, mayroon akong hot bags dyan kasi nga masakit pa yung aking paa. So, kailangan kong mag-hot compress sa aking legs kasi nga due to my ano, lumbar. So, ayan. O, di ba? O, kayo na lang huhusga kung maganda ba o hindi. So, ayan po. Pabalik-balik na yung video ko. So, salamat, translation yan. O, di ba? Parang ano na, napaka ano na. Gusto ko yung buhok na ganyan kasi nga pag mag-attend ako, gusto ko ganyan ang ayos ng aking buhok. Pa-wavy-wavy para naman maiba kasi karamihan, most of the time, pag meron akong mag-attend ako ng mga party ay straight lang lahat. Depende po sa mood ng aking hairstylist. Pero minsan kasi, ibabagay niya yan sa occasion. So, ayan. Alam niyo ba na head turner ako nung araw na yan? Kasi yung ibang mga mama, iba yung ayos nila. Of course, ako kasi, pag meron akong mga events sa aking mga anak or birthdays, lalo na sa birthday ko or mga wedding, of course, kailangan talaga natin magpaayos. Kailangan give justice to the event na ginagastuhan naman ng mga tao, di ba? Oh, ayan po ang aking ganap. Super cutie. So, salamat po sa panunood ng aking videos. Sa magtatanong, I'm from Bohol pala. Bohol ako nakatira. Tsaka yung aking hairstylist is from Dipolog, and then Pagadian. Tapos nagpunta siya dito sa Bohol. Try to his good luck, to his luck, baka nga marami. Pero sa awa ng Diyos, dahil palagi akong nag-upload ng ano, sa pag siya ang mag-makeup, marami na nagpa-makeup sa kanya. So, ibig sabihin, ang ganda ng kanyang gawa. So, bye!